Ano, lakas oh. Pinapatag na po. Yung dalawa nasa na? Ba't sa kabila? Pwede ba doon? Ba't na sila dumaan?
Okay, saan kayo pupunta? Ay, uwi na kayo.
Tayo. Pati tayo. Pati lang tayo. Close muna tayo ngayon. Raid kami. Eh, what's up mga kapadyak? May raid tayo ngayon. Kasama mga malulupit. Kasama si Ate Jerry, si Jason Cagas, ayan, si Kuya Anton. Nakasama tayo mga kapadyak. May hinihintay lang kami na sa kasama. Ayan mga kapadyak, may raid kami. Hindi ko sasabihin kung saan. Sorpresa. May bubudulin kami. <laughs> Totoo kayo mga kapadyak. May bubudulin tayo. Kung nakikilala niyo ba si Bin, yung padyak natin na nakakasama ko mag-ride ng mga nakaraan. Sa kasamaang palad, ano, na-aksidente po. Na-hospital siya, dislocate yung ano niya. Buti nabalik yung tuhod niya. Dislocate lang, cement lang kasi siya eh. Pero ngayon, sana makasama siya. Inaya ko siya eh. Sabi niya okay na daw siya eh. Kaya na daw siya tumadyak ulit. So, shout out kay Bin. Kita kit sa ride, makakasama talaga siya. Hindi pa nag-reply eh. Nasa likod. Wow! Stop mga kapadyak. Woo! Lalabang na tayo sa wakas. Ng hangin. Lalabang na tayo. Tingnan namin Star Mall. Alabang. Pahinga ng konti. Bike check. Tapos, ride out. Ako, yari ako dun sa dalawa. Sabi ko, six A M. Mag-aalas siyete na. Yari tayo kay sir. <laughs> Hindi ko inaasahan. <laughs> Mahilig kami. Maaga naman ako nagising. Gising ako alas tres pa lang, gising ako three thirty. Ito kapag may ride eh. Ang aga nagigising, excited. Pero pag may pasok, tanghali na. Dito ba? <laughs> Joke lang. Hindi tayo pwede malate. Saktuhan lang. Maaga lang talaga ang gising ko sa itong may mga ride. Kasi, i-ready natin yung mga dapat natin dalhin. Wow! Yung bike, check. Kung may problema ba yung bike natin. Para sa umaga, maayos agad natin kung mayroong man lang, kung meron mang problema. Okay, ito na, ang barangay na. Yung dalawa doon. Good morning! May daanan po kami. Wala pa si Paul? Up, so what's up mga kapadyak? Ito na nga. Nakalampas na kami sa Star Mall Alabang. So, ride out na kami. Ride na kami, ride na. Sa wakas, tuloy din ang aking gusto ride. Red Pal. Papatagin niyo Red Pal. Papatagin. Papatagin niyo Red Pal. Sa wakas. Makapag-ride din. Shout out. Nakasundo na namin yung ano, dalawang kasama. Ang nagbabalik. Si Bin. Nagbike na si Bin. Sa wakas. One month din kasi siyang ano, nagpagaling ng kanyang tuhod. Kasi nag-dislocate. Kasi sumemplang siya. Aksidente siya. Na-dislocate yung tuhod niya. So ngayon, medyo okay-okay na daw. Sabi niya, okay na daw. Kaya niya daw mag-bike. Ayun. Ayun na, ride kami, ride. Hindi natin siya makikita kasi nasa unahan eh. Ako ang sweeper ngayon. Sweeper ako ngayong ride na to.
Sa ride, tinatawag tayong trangko saka sleeper. Yung trangko, siya yung nasa unahan, siya yung dapat susundan ng mga kagroup niya. Then ako, bilang sleeper, ako yung magka-count kung ilang kami. Dapat alam ko kung ilang kami lahat na nakasama. Tapos, ako yung magbabantay kung may naiiwanan. Ng trabaho ng sleeper sa group ride. Medyo matraffic na dito mga kapadyak. Di kasya. Di kasya si sir. Kami, rampa na. Medyo matraffic mga kapadyak. So, what's up mga kapadyak? Woo, malapit na kayo Nuvali. Karating na namin Nuvali mga kapadyak. Kapagod para sa sa kabila, hindi mainit. Papaputi yun oh. Papaputi, Ate Jerry. Ate Jerry, nagpapaputi. Woo! Saan yung dalawa? Nauna na yung dalawa. Ha? Yung dalawa, nasa na? Ba't sa kabila? Pwede ba doon?
Bawal, bawal doon eh.
Ito sila dumaan.
Ano ako? Sisigawan ko eh.
Dapat di mo inaabol.
Kailangan na matulog sa paligid.
Sa labas nun. Sa labas nun. Ba't sila umuna?
Bawal nga rito eh.
Ha?
Bawal nga doon.
Dapat kasi hindi sila umuna.
Gusto nila bawal eh.
Grabe. Ako. Sinabihan ko na sila eh. Sinabihan ko yung dalawa. Baka kasi huminto yun eh. Baka huminto. Kasi na, sila na una sa trangko. Sabi ko naman sa inyo. Sila ang una sa trangko eh. Good morning. So what's up mga kapadyak? Ito na ha. Naligaw si Bill. Gawa pa daan sa one way, one way. Sinasabi sa inyo, huwag kayong una sa trangko. Ay, isa sa mahalaga mga kapadyak. Kailangan di kayo una sa trangko. Lalo na kung hindi nyo alam yung daan. Maliligaw talaga kayo. Ako, may ahon. Ako po. <laughs> Aahon tayo mga kapadyak. Woo. Aahon tayo.
Una ko, sir. Woo! Ahon. Ah. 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 Woo! Sarap. Sarap po ba ako? Ah. Hingal ako. Woo! Ang sarap. Asan yung mga kasama natin? Diretso! Diretso! Diretso tayo! Diretso na lang! <laughs> Ano sila? Bawal din dyan ha? Saan dito? Nandun na sila! Nandun na yung mga yan. Uh, hiningal ako! Hiningal ako, baka kapadyak! Uh! Panimula ng ahon. Ito si Vince, oh! Naligaw! Naligaw!
Baka dumiretso si Vince. Wala pa. Diyan na.
Sunod ka na, sunod na lang kayo. Kaya Anton lang ang malakas. Napagod na si Vince. Oh, napuno na. Sarap na simoy ng hangin pag mapuno. Fresh yung air. Fresh air, fresh air. Hindi pa dyan pa, Vince. Salamat tayo magpahinga. Lapit tayo sa Nuvali. Sa Nuvali, nobody but you. Nobody, nobody but you. Nobody, nobody but you. Makakaahon ka pa rin, Vince. May ahon pa mamaya. Gutom na yan, gutom na. Kaya Anton.
Kaya mga kapadyak, malapit na tayo sa Nuvali. Munting padyak na lang. Pawisan na ako. Woo! Wala na iwan, di ba? Yun. Nuvali na tayo mga kapadyak. Ayan o. Nuvali. Nasaan na sila? Nuvali na tayo. Ate muna sila. Baka huminto sila dyan eh. Baka huminto sila seven eleven. Baka huminto sila. Baka huminto, ayun o. Ayun sila oh. Tara, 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 tara. Pagod na si Bin. Pagod na si Bin. Yeah, ano Ewan ko doon. Woohoo! Pagod ako. Tulak si Bin si Kuya Anton eh. Tulak. Picture muna tayo. Picture muna ako, bahala ka dyan. Nuvali na ba kami mga kapadyak? Nandito na po kami sa Nuvali. Mga kasama ko. Papahinga sila. Yup, what's up mga kapadyak? Take out na kami. Tapos na namin kumain. Busog na. Pwede na ulit pumadyak na malakas. Mga kapadyak na ulit, may lakas na. Hindi mga galing na yun, oh. Pauwi na sila oh. Tayo papunta pa lang.
Ano kayo naiwan? May naiwanan pa kayo. Oh, Peter ako. Doon ako sa likod. Mainit na. Ano kayo una? Sunod ako. Kayo. Sunod na ako. Jerry. Sunod na lang ako. So yun, what's up mga kapadyak ha. Tapos na kaming kumain at mamahinga sa may Nuvali. Sa karinderya kami kumain. Sarap ng inulam namin mga kapadyak. Oh, may lakas na ulit kami para pumadyak mga kapadyak. Ayos mo, Chad? Ayos mo? Okay, ano ka na? Yun o. Yun o. Yan. First long ride. First long ride. First long ride na yan. First long ride, walang tutukod. <laughs> Responsible, sigurado tukod yan. Kaya mga kapadyak, ride out na kami. Woohoo! Repal na di. Baka sa tuloy din, Repal. Repal. Repal pa nga. Papatagin yung ahon. Shout out Cycle Army Philippines. Shout out. Woo. Ano, Vince? Kaya mo pa? Kaya mo pa, Vince? Pero kaya mo pa. Kaya mo pa. Aahon pa.
Yung kausap mo.
<laughs> Ah.
Sabi ko naman sa'yo, di ba?
Ano? Yan, mga kapadyak. Siya si Vince. <laughs> Yung kasama ko nung last long ride sa ano, Malangaan Cave. <laughs> Dislocate yung tuhod niya eh. Hospital siya eh. Pero ngayon, naka, ano na, naka-recover na siya, mga kapadyak. So yan. Start na ulit yung long ride niya. Makakasama na ulit natin siya. Matagal-tagal din natin siya hindi nakasama. Almost one month din. Diba, Vince? Ay, para.
Lang, malakas.
Si Vince lang malakas. Na-dislocate yung tuhod. <laughs> Hindi nadala. <laughs> Hindi nadala.
Ano, nadadala.
Woo.
Chill ride lang. Sarap ng hangin dito. Fresh na fresh no. Puno kasi. Chill ride. Chill ride lang. Chill chill lang. <laughs> Hanap agad ah. three sixty oh, three sixty. Dipihit. Dipihit.
Ha?
Dipihit. <laughs>
Ano mga three fifty ah?
Mamaya, dun tayo sa finale.
Ha?
Sa ahon. Una, pag nasa na tayo. Nasa Tagaytay, People's Park. Hindi mainit no, sakto lang dito oh. Mapuno kasi. Kaya hindi kasi nung mainit eh. Ah, puno. Papunta na tayong Marcos Mansion mga kapadyak. Saan yung dalawa? Naiwan na yung dalawa. Sana all! <laughs> Please, ang ingay oh. Ingay, panis. Ang ingay ng hubs niya oh. Anong hubs yan, sir?
Video please natin, video please.
Ang ingay oh. Ang ingay oh.
Oh, tinan nyo to ha. Video please.
Pero mas maingay yun. <laughs> Okay,
Hoy, Weapon yun eh.
Kasi, tunog pala, tunog pala boy.
Ang weapon. Ano? Lopat, lopat.
<laughs> Di charge. Di charge yung hub. Dalawa, ingay na hub sila oh. Sa akin, hindi eh.
Binabati ko nga po pala yung mga dating mga ka-workmates sa Anson. Nandito na naman ako.
Ang gago.
Yo.
Mapadyak na naman, yo, patang tuhod ko. <laughs> Lagi, makakahon pa tayo sa Repal. Ba't parang ba, ba't ang bagal natin? <laughs> Ini-enjoy yung daan na. Bagay. Muna tayo. Ah, shout out tayo. Shout out, shout out! Ay, saan kayo pupunta? Ay, magsiuwi na kayo. Saan kayo pupunta? Wa! Awawa mamaya! Wa! Awawa mamaya. Wa! Wawa! Sa Repal mamaya! Wa! Papatagin yung Repal. Wa! May nakikita, may nakikita ko, Bin. <laughs> May nakikita, may nakikita ko. <laughs> La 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 la. May ahon. La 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 la. Ready your gear. Change your gear. Kanan, kanan. La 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 la. Ito na yung ahon. La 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 la. Na kami nagpaano, may nagpapatag ng ahon doon. You know. Woohoo. Tingnan natin. You know. You know. Ahon, ahon. Yan na, pinatag na. Yan po, pinatag na po. Wala ka. Pinatag na po sila. Ahon.
So, what's up mga kapadyak? Aahon na po tayo. Aahon na po tayo. Yan, balik ko na muna maliit. Tapos na kayo. Aahon na po tayo. Oh, overtake pa oh. May kasalubong dyan din ah. Yan oh, tabi sabi sa'yo eh. Overtake dyan. Balik ka na. Yan po. Pinapatag na po nila. Mga ahon. Nagulat. Marcos Marcos na po tayo. Morning. Yan na, meron pa. Ano, lakas oh. Pinapatag na po. Wow! Kaya pag isang kamay. Ah. Huh. Ahon pa, ahon pa. Woohoo! Isang kamay. Ahon. Ano nila?